Hi guys! Sa video na ito ay isi-share ko sa inyo ang mga requirements sa pagkuha o pag-apply ng passport. Pero bago ang lahat, syempre wag mong kalimutang mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel para updated ka sa mga latest videos na i-upload natin. Anyway, may apat na klase ng application ng passport. Isa ay ang new applicant, pangalawa is ang renewal, and number 3 is minor new and minor renewal. Para sa kaalaman lang ng lahat guys, ha, ang general requirements ng pagkuha at pag-apply ng passport ay number 1, kinakailangan ng iyong personal appearance. Yes, kailangan po na ikaw po ay present. And number 2, confirm ang appointment mo through online yun. And number 3 is meron ka ng form na pwede mong i-download dito sa DFA website. And syempre, ang 2 copies ng e-receipt. At eto yun. And syempre, ang PSA or NSO birth certificate, dalhin niyo lang po ang original. And syempre, mag-photocopy na rin po kayo. And syempre, kailangan din ng ating mga valid ID. Take note po na may mga listahan ng valid ID na tinatanggap kapag magre-renew po tayo ng passport. Number 1 doon is UMID ID, SSS ID, driver's license, GSIS card, PRC, and voter's ID. Kapag hindi po nabanggit at wala po sa listahan, hindi po maaaring gamitin yung ID po na yun. Sa mga magtatanong po ng application form, pwede po kayong pumunta sa DFA website at ilalagay ko po ang link dito. Ito po siya. And ang example po ng form na inyong kailangan na i-fill up is ito po. Yan. And yung sa sinabi ko naman po na e-receipt 2 copies, after po ninyong ma-comply at masagutan sa online ang ating application form is lalabas na po dun yung e-receipt. And kinakailangan po natin na i-print ang 2 copies ang e-receipt na yan. At sa pagre-renew naman ng inyong passport, kung kayo po ay magre-renew, kinakailangan ulit syempre ng number 1 is yung inyong personal appearance, yes, dahil kukuhanan po tayo ng biometrics and syempre kukuhanan din tayo ng litrato. Number 2 is kailangan is mayroon ka ng online appointment. And syempre, number 3 is nakapag-accomplish ka na ng form ulit, kailangan natin na mag-fill out ulit ng form and after nun, magsisend sila sa ating email and kailangan natin i-download and i-print ang mga forms na ilalagay nila doon together with the attached documents. Yes po. And syempre, yung ating e-receipts ulit, kailangan ng 2 copies nun. Valid ID and school ID ng bata.
Para naman sa minor new applicant, same procedure lang po tayo sa mga previous na nabanggit ko kanina. Number one is kailangan pa rin ng personal appearance ng bata. And number two, yung two copies of e-receipt. And after nilang mag-send sa email, kailangan nyong i-download and i-print kasama ng mga attached emails. And syempre, kung mag-isa lang ang parent, kinakailangan ng marriage certificate, original and photocopy. And syempre, valid ID ng parents, original and photocopy, and school ID ng bata. So, kinakailangan lang po na sa pagkuha ng ating passport, kinakailangan po na tayo po ay nakaschedule ng appointment sa kanilang website. And syempre, meron na din po tayong mga application form and nakapag-download and print na po tayo ng mga nasend nila sa ating email. Huwag po natin kakalimutan yon upang hindi po masayang ang pagpunta natin sa DFA. Thank you guys for watching my videos, and for more videos, please like, comment, and subscribe. Bye!